Magandang hapon mga kabertudes. Ito naman po yung ipapakita ko sa inyo ang aking uh, mga nakalap na mga gamit o mutya. At uh, ito yung mga bao ko na isang mata na ginawa pa lang, gagawin ko pa lamang ito. Ayan. Kung sino dyan uh, gusto ng bao. Pero mamaya may ipapakita ako sa inyo sa sa willing lang na magkaroon ng mga matitibay na gamit. Pangkalahatan po ito. Ay ito po uh, ipapakita ko mamaya. Uh, sa may gusto, uh, P M nyo lang ako sa aking messenger o sa aking number. Uh, sa ma mga hindi pa nakakalam, i-search nyo lang po yung uh, pangalan ko sa aking uh, Facebook account o di kaya sa messenger. Ayan po, kasi meron din akong account na isa na hindi ko na, parang tatlo yata, na hindi ko na na uh, ginagamit. Isa na lang yung ginagamit ko, yung may <clears throat> profile pic ko na may swimming pool sa likod.
Ngayon, uh, shout out muna tayo sa kay Madam Catis Closer, Ginaline Sigwa, Ria Parulan, Nanay Sue, For Heart, Regine Alberto, uh, Mary Osay, uh, Muni, uh, Jacob, Ricky, uh, sa kay uh, uh, sino pa? Si Babes Nguyen, uh, Honma Nicole, shout out. Alexandra Chanel, Mike at Leo, shout out sa inyo. Kay Alisa Alejandro, shout out. Shout out din sa kay uh, <clears throat> uh, bro natin, uh, si Leo Are Damusang, Musang, si Spike Galban, shout out. Uh, sana maghahunting kami kaso may lalakarin akong importante. Uh, papagamot ko pa yung aking mga alaga na aso. Uh, shout out sa kay <clears throat> uh, Mary, uh, Nads at Katkat at Kay, shout out sa inyo. Sa kay uh, J R uh, Villagonzalo, shout out. <clears throat> Kay Armando Luncido, shout out. Erika, ang mga kapatid ko, uh, sa shout out sa Korea, shout out sa mga kapatid ko, di ko na lang banggitin. Uh, shout out kay Ruli Ruli, shout shout out kay Maria Luisa Luisa, uh, shout out. <clears throat> Sa shout out sa kay Emiliti, eh, Emilita uh, Mercado sa Bigan, shout out. Joy Iwaw, uh, uh, Mortel uh, Charming, shout out. Shout out sa kay Al Saraum, shout out. Kay Joshua Queso Queso, shout out. Uh, shout out kay Telma Ramos, Tiger Ari, uh, Jewel Gaspini, Nansa Rinigano Gado, Romeo Paro, shout out. Torno Mariano, shout out. Shout out sa bro natin, uh, mga antingero, mga antingera, shout out. Uh, sa kay uh, Paraon ng Agimat, ng mga Agimat, shout out. Shout out sa iyo, bro.
Kay Brenda Yanson, Jewel Kaukum, Arlene uh, Pascual Costoy, Lina Chiro, <clears throat> kay Sherwin Kimba, shout out kay Hapon Umaga Gabi, uh, shout out kay Dinsyo Lara, shout out kay Charles Younger, uh, Sweat Ramos, shout out. Ayan. Shout out na lang sa kay Puni, uh, Tony Puhida, Batubuhay Mutya Hunters, sa kay G H S Hunters, kay uh, kay uh, Wrigley Vlog. Sa mga hindi ko nabanggit, shout out na lang po sa inyo. Uh, ito lang ang mga ipapakita ko sa inyo. Ito yung mga bago kong nakalap. Ayan, ito. Ayan po yung nakuha ko. Ito ay uh, mutya na malakas. Malakas ang aura. At uh, pang uh, taboy sa mga masamang elemento o di kaya engkanto o di kaya uh, mga kulam. Ginagamit din ito pang taboy. Ayan. Ito ay uh, bato ara sa dagat na <clears throat> may mga nagkadugtong-dugtungan na mga bato at kristal. Ayan, yung crystallized na bato. Ito ay fossilized na po ito. Uh, try natin na ilawan natin. <clears throat> Ito po ay tagusan din ang ilaw. Ayan o. Oh. Hindi makita. Try natin ha. Cut muna natin para makita nyo. Patayin natin yung ilaw. Ayan po mga kabertudis. Yan po ang uh, pagpasa natin. Ito pampaswerte din ito sa negosyo. Tinataboy niya yung mga masamang elemento, mga bad spirit. Ito ay santuara. Pwede gamitin na protection. Pero ito ay pang depensa lang at uh, kung sa baga, um, pang depensa po siya. Pero kailangan din natin ng uh, all around protection. Meron pong uh, meron tayong kwintas, hindi lang po binabasihan natin yung mga bato natin. Pero uh, meron din siyang gamit. Iba-iba kasi yung kakayahan ng mga bato, ng mga santuara, batuara.
Mga ibang uh, ano po sila, kung sa baga sa estilo, iba't ibang kakayahan. Ayan po. Yan po ang uh, batuaran na lagpasan. Ito po ay nagkadugtong-dugtong na bato at crystallize. Ito ay uh, pampaswerte sa negosyo. Ayan po mga kabartudes. Ayan mga kabartudes. Ayan po ang mga, ito yung ipapakita papakita ko sa inyo. Ito po ay <coughs> matagal ko na ito na, ayan po, ito'y matagal na sa akin. Ipapakita ko lang ulit sa inyo. Ito po ay ginagamit ko ito pangdepensa sa sarili. Ayan po. Ito ay lagpasan na bato. Para po siyang bakal. Ayan. Pero hindi, hindi po siya nagmamagnet. Ayan. May mukha po ito. May itsura. Ito yung, yung bibig niya. Ito yung mata. Lagpasan. Ito ay protection din ito yung tinatawag na tag hole. Yan po ay uh, ginagamit ng sinangunang tao. Ayan. Alam nyo, meron din ng mga tao nagsasabi, ginagamit natin yung sinangunang tao. Yung mga kakayahan ng sinangunang tao. Eh, siyempre naman, saan ba nang galing yung mga mga kagamitan natin o mga kaalaman natin o kakayahan natin? Sa una sa lahat, sa ating uh, makapangyarihan na Diyos, Diyos Ama na sa langit. Siya po ay nagbibigay sa atin ng kaalaman. Kung hindi dahil sa Kanya, hindi po tayo nagdarasal, nabigyan tayo ng kaalaman. Hindi po tayo makaisip na kung anong magawa natin na, na bagay, bagay na bagay dito sa mundo. Kung anong nakikita natin, galing po sa Diyos. Tapos, nang dahil po yan sa mga kanununuan natin, may mga kaalaman po tayo tungkol po sa mga gamit o anting-anting umutya <coughs> na ating ha, nakikita sa paligid natin. Dahil ginawa ito ng Panginoon, ang lahat makikita natin. Makahoy man sa, sa hayop, kasi sa hayop may mutya din eh. Meron ding pangil o ngipin na mismo na binigay ng hayop o aso, o pusa, o kalabaw, o ano pa man, o kabayo, na kusa niyang ibibigay sa inyo. Pero kung mismo ikaw uh, namatay na yung hayop, tapos ikaw pinakitaan ng hayop na kakaibang hayop na kalansay lang po siya, o may mga ngipin, may mga bungo, meron dun na Meron dong, uh, doon na kukunin mo yung bertod niya sa katawan niya, sa kalansay niya. Kaya yung ituturo ko sa inyo kung paano yan gagawin. Ang tungkol dyan sa mga hayop na, na nakita mo na, example, uh, Holy Friday o Biyernes Santo, nakita mo yung mga kalansay ng isang sa, isang uh, hayop o hindi mo siya kilalang hayop o basta nandun lahat ng mga buto niya, mga kalansay niya, kukunin mo yun o i-preserve mo o either ano. Pero may bertod po yan. Ang ituturo ko yan sa inyo kung paano mo makita yung bertod niya. Uh, ito yung kaalaman ko lang kasi naranasan ko na to. Uh, noon, uh, bago, bago pa ako nagiging isang manggagamot, dahil maraming natinding matinding sakit na dinaanan, dinaranas ko sa aking buhay. Uh, nagkasakit ako ay at nananaginip po ako na parang may nag-uutos sa akin o kukuha ako sa isang bagay na gagawin ko pa lamang o ano. Sabi niya, pagising mo, pum- pum- pumunta ka yung uh, either sa alas kwatro ng umaga o alas singko ng umaga na hindi po, hindi pa lalabas yung araw. Yung ginawa ko yun, <clears throat> may naalala, may naalala po ako na isang uh, pusa na uh, may pusa ako na na ano na ito kwento ko, ito'y totoong nangyari. May pusa po na tanghali yun, siguro mga malapit yun sa ano eh, mga mga April yata yun. O yun, ay mga ano, mga March, mga mas malapit na yun sa ano, eh, mga, siguro mga March twenty-eight yata yun ng uh, tanghali. Umakyat yung malaking pusa na malaki. Yung malaking pusa na yun ay yun nung na, nag-ano ako, yung nag, uh, nanaginip ako, isang tao na may tungkod na nagsabi sa akin na yo kukunin mo yung bertod ng isang pusa pag dumaan, uh, pag pumun, pag umakyat sa iyong bahay, mismo ang kanyang uh, katawan ay kukuha ka doon sa parte ng katawan niya.
Yung nangyari, uh, yun ang ginawa ko nung uh, yung pusa umakyat sa, sa bahay ko, itim na pusa, mismo itim na pusa ay umakyat sa bahay ko. Tapos uh, ano po siya, parang naghihingalo yung kanyang buhay. Naghihingalo po yung buhay niya. Tapos uh, naalala ko uh, yung sabi sa akin na uh, ganun, na pusa. At naalala ko yung panaginip ko. Kaya yung pusa na yun, na naghihingalo habang hinawakan ko yung, pinapaalis ko yung pusa. Pina, parang binugay ko, binugaw ko yung, ano, yung pusa na paalisin sa bahay ko kasi itim. Pero nung uh, <clears throat> nung ano, nung nakita ko siya na nakandusay na, na walang buhay, dali-dali po ako kumuha ng itim, itim na tela o damit na itim na hindi ko pa na ginagamit. Ang ginawa ko po, nilibing po yung pusa sa dinaanan ng tao, naka, napakro, sa gitna ng krus na dinadaanan ng tao. Yun ang ginawa ko. Hinukayan ko dun sa gitna ng krus na daanan. Tapos, yung ginawa ko, kung ano na, nung tawag dito, nung uh, nalibing ko na, na ano po ako na, pero ano na yun, ang nagkasakit na ako nun. Pero nung nilibing ko siya, sinabi ko sa kanya na diyan ka lang at uh, kung ano man ang bertod mo, ipapakita mo sa akin kung kailangan ko. Nung siguro mga ano na yun, Abril, siyempre sa March twenty-eight to twenty-nine, yun. <clears throat> Siyempre hindi pa yan, hindi pa yan nabubulok yung, parang hindi pa yan buo nabubulok yung katawan niya. Siyempre andyan pa rin yung baho. Hinukay ko siya mga uh, Biyernes Santo ng madaling araw. O diyan lang si, siguro sa mga mga four A M. Nilagay ko siya sa sako. At saka uh, pumunta ako sa Busay o Falls. At saka kinuha ko lahat yung mga buto.
At pinaano ko po, pinalutang ko sa tubig ng, ng uh, ilog o sa busay. Pin, kung anong doon yung kung anong doon yun na ano na na buto o anong parte ng buto ng pusa na yon, yun ang kukunin mo pag lumitaw. Kaya nakakita ako ng uh, either part ng uh, kanyang malapit sa ngipin, malapit, pero hindi siya ngipin, buto po siya, lumitaw. Yun po ang kinuha ko. Yun lang, uh, yun ang mga ano ko mga kabertudes. Ang kwento ko na yan, nakakuha ako. At saka yun ang gina- ginamit ko. Kung ano nakikita ng isang pusa, yun din ang makikita mo. Yan po ay totoo. Totoo po yan ang mga ano. Pagkatapos yung mga buto na yun, mga nag, uh, naglubo, nalubog yung mga ano na yun, ng mga buto ng pusa. Ang gagawin niyo po, ilibing niyo po yun. Parang i-blessing niyo na uh, ano, na gabayan ka ng kung ano mang bertod ng gamit na pinakita sa'yo. Kaya yun ang ginamit ko, yung kwintas ko. Kaso ang problema, yung siguro mga abot na ng uh, limang taon, yun nawala sa akin. Kasi naligo ako eh. Tapos hinubad ko. Tapos uh, nung hinubad ko na, hindi ko na naalala kung saan banda na sinabit ko. Uh, hanap ng hanap ko yung ano. Kasi hinubad ko yung gamit na yun. Uh, pero yun lang ang araw na yun na hinubad ko. Pero hindi ko po yan hinubad. Parang nalimot po ako. Kaya, uh, kaya kung meron kayong ganyan na, na nagkakataon na pumasok sa inyong bahay at bigla po siyang namatay, yun po ang gagawin nyo. Yung iba dyan, buhay pa, ilibing na, ilibing sa cross na daanan. Pero sa akin, yun, yun lang ang ipapayo ko sa inyo. Uh, uh, hindi natin basta-basta na uh, gagawin kung uh, kung <coughs> wala namang paggamitan ng mga ganyan. Pero kung yan ang ano, pinagkaloob sa'yo, eh pa, pangalagaan natin. Kaya mga kabertudes, ito, ito po yung mga ipapakita ko sa inyo. Ito, yung Santo Ara. Sa gitna po yung yung uh, kanyang bato. Yan, nasa gitna po. Kinapitan na po siya. Ito may mga bertod din ito. May mga bertod. Yan. Mga pampaswerte din ito at saka protection. Ayan, mga pwede itong ibabad o babad sa tubig at iinumin o pampaligo. Ayan po, may mukha po yan.
Ayan. Yung mga gamit na bihira lang makuha, bihira lang makakita. Yan, mga ganitong maliit. Pwede siya pang karga. Yan, may pula at uh, dilaw. Pwede po siya pang karga sa mga habak o sa gamit o sa mga langis. Ito, kahoy po siya na nagiging bato. Ito pangkalatang protection. Pwede pang habak, pwede sa grapa. Ito yung paa. Yan po yung paa. Yan po ay maganda. Kung saan parte ng gusto mong puntahan, makakarating ka, safety ka. Ayan, may, meron din siyang mabilisan na kakayahan. Pwede kang makapunta. May mga delikado, hindi ka po mapansin ng kalaban. Yan, pang ano lang yan, pang, pang um, karga sa mga bao o na isang mata o walang mata. Pampaswerte. Ayan. Yan, mga sa uh, may gusto magpapagawa ng kwintas, pangkalatang protection. Meron akong ipapakita sa inyo na sino, kung sino ang gusto na magpapagawa o ito po yung uh, ano ko po, pinapalimusan ko po sa inyo, sa, sa may gusto lang. Yan, ito yung bao, uh, isang mata. Yan. Dito, ito yung iba, yung nililinisan yung mata, linisan. Sa akin, hindi ko po siya, hindi ko po ito nilinisan para makita nyo na orig na mata talaga yan. Hindi po yan tinanggal yung itim na to. Kasi yung iba tinatanggal ito, nilinisan pati yung mata. Sa akin, hindi ko na tinatanggal yan. Yan po. Ay mahirap po pag wala, pa, wala tayong grinder. Mahirap uh, linisin. Ayan. Pero ito, uh, pangkalatang proteksyon sa barel, sa mga kutsilyo. May tagabulag lang po siya. Kung ano, gumagana lang po siya sa nasa critical yung, yung buhay. Ito, uh, pangkalatan. Ayan, malakas yung aura niya. Pangkalatan po siya. May tagabulag. Nakikita nyo naman ang aura niya. Malakas agad.
Ayan po. Yan po ang libre ng bao na ito. Pangkalahatang proteksyon sa aswang, sa barel, barel na mawasak. Pag binaril ka, biglang mawasak yung gatilyo ng iyong barel o barel ng kalaban. Biglang sasabog mismo sa kanya, sa sarili niya. Ito yung ating kidlat. Ito po ay gawa ng kalikasan o gawa ng kaita-itasan. Ito'y uh, libre na yan sa gamit. Ito yung uh, lagpasan na double, double yung ano niya, yung ikot. Sinasabi na ipo-ipo pero hindi po siya ipo-ipo. Ito yung ano natin, yung uh, kidlat natin. Ayan. Napakalakas na magmagnet po yan. Kwintas po ito. Ay, sa may gusto lang, mag, ano, available po ito. Uh, may nakakuha na yung sa akin, yung pinagawa sa ibang bansa. May nakakuha na po yan. Uh, ito, sa may gusto lang, ito, dalawa yung nagawa ko ng uh, langis na ito. Dalawa lang. Sa may gusto lang magpagawa, ay uh, ano yan, available pa ito. Ayan, kasama na mga ano natin, mga kidlat. Yan. Mga kidlat natin. Kahit i, ano mo yan, hindi matanggal. Yan. Pag malakasan, matatanggal talaga yan. Ayan, mga kabertudes. Ayan pa. Ayan, ayan, may mga may mga anap, may mga ano po yan. Kumpleto po yan. Mga karga sa loob, mga kumpleto. Ayan. Ito, kung sino po makauna, maka maka ano sa akin, maka-message na o-order. Ito ay ino, ginagawa ko talaga para sa mga gusto magpapagawa, gustong magkaroon ng mga gamit, pangkalahatan, proteksyon sa mga kulam barang, palipad hangin, sa mga baril, at uh, sa ibang Hoy, hoy, hoy! Ay. Rexia, labas! Ayan po. Hanggang dito lang muna mga kabertudes kasi ngayon ang araw na last ng paggamot yung aso ko. Kaya uh, sa may gusto na willing na magkaroon ng gamit pangkalatang proteksyon, ayan, malakas, malakas yung aura. Ayan. Ayan po, malakas yung aura.
Ayan mga kabertudes. Yan po ay malakas na aura. Ito ay pangkalatang proteksyon. Nakikita nyo yung aura niya. Yan, bihira lang kayo makakita ng ganito ang aura. Lumalabas talaga. Ayan o, umiilaw. Ayan. Malakas. Ayan. Ayan, hanggang dito lang muna mga kabertudes. Paalam muna tayo. Ay, bibihis pa tayo. Maraming maraming salamat sa panunood at pagsubaybay sa aking channel. Maraming salamat. Paalam muna tayo. God bless sa inyong lahat.